Patuloy ang ginagawang pagbabantay ng pamunuan ng Department of Health doon naman sa mild variant na monkeypox dito sa Pilipinas. Partikular na sa mga lugar na tinukoy ng ahensya nga yung Clade 2 variant na sinasabing mild variant ng naturang virus. At ayon nga sa ahensya, wala pang patid ang kanilang ginagawang hakbang para naman hindi makapasok dito sa bansa ang mas nakakahawang Clade 1b variant. Sa isang pahayag nga ay sinabi ni Health Secretary Teodoro Ted Herbosa na ang Mpox Clade 2 ay mild lamang, bagamat maaari nitong mahawaan ang isang individual sa pamamagitan ng skin-to-skin contact. Anya, ilan sa mga naitalang nasawi ay hindi dahil sa monkeypox, kundi dahil sa komplikasyon na dulot ng pagkakaroon din ng Advanced Human Immunodeficiency Virus o HIV. Ang pinakabagong kaso nga, mga kabombo, ng monkeypox ay naitala sa isang residente mula sa Maco, Davao de Oro at gumaling na ang naturang pasyente, ngunit mayroon pa na dalawang kaso ng pinaghihinalaang kaso ng monkeypox doon sa Maco at maging sa Nabunturan, isa pang kaso ang naiulat din at meron din dyan sa bahagi po ng Iloilo Province, ngunit idineklara na na gumaling na ang naturang pasyente, ngunit patuloy itong inoobserbahan at patuloy din ang gamutan hanggang sa ngayon. Ngunit malaki ang maitutulong ng tamang isolation, tamang pangangalaga doon sa mga pasyente upang tuluyang gumaling at hindi na makahawa ang mga ito habang sila naman ay bumubuti na ang kalagayan matapos ang gamutan.